Magandang umaga po sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan po ang bawat isa sa atin ngayon at advance Merry Christmas and Happy New Year. Bago ko po umpisa ng aking gagawin, nais ko munang i-shout out ang aking mga magulang, sila si Nelo Camerino and Lori Camerino, at ang aking mga kapatid, sina si Richelle, Rinalen, Rodel at Robijin. Advance Merry Christmas sa inyong lahat at Happy New Year. At sa lahat ng mga Camerino family, Mikolob family, Morante family, advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. At sa lahat ng aking mga kaibigan, advance Merry Christmas ulit sa inyong lahat. At sana nasa mabuting kalagayan ang bawat isa sa atin, kasama ang ating mga minamahal sa buhay. Shout out pala kay Inday Majoy Morante at kay An-An Morante at kay Papa John, shout out sa inyo. At kay Plong Plong, shout out Plong, at sa kanyang mga anak, shout out sa inyong lahat. Ngayon mga ka-T H, sa sobrang excited ko, hindi ko na-unboxing yung in-order ko galing sa Lazada. Binigyan ako ng pamasko ng asawa ko. Binigyan niya ako ng Ray-Ban na gusto kong bilhin. Ngayon, nag-order na ako. Yung order ko na Ray-Ban, actually bukas pa yata yon darating. Pero may isa pa akong in-order. Ito mga ka-T H, oh. Ay, hindi ko lang alam kung anong eksaktong pangalan nito. Strap yata to, strap. Ito ay nilalagay sa likod ng Ray-Ban. Sa sobrang excited ko nga makita, hindi ko na unboxing. Ito maganda siya mga ka-T H. At bukod pa noon, kasama pang tatlong piraso na pangpunas sa salamin ng eyeglass. Tatlong piraso. Nais ko lang pasalamatan ang aking asawa. Thank you so much sa regalo na binigay mo sa akin. Bukas, son, sana darating na yung Ray-Ban. Ito pa lang ang nauna. Hindi naman to mahal mga ka-T H. Ano lang to? thirty-nine yata o thirty-seven. Mga ganon ang presyo. Yung Ray-Ban parang nasa seven hundred ang presyo. Ganon. Nais kong pasalamatan ulit ang aking pinakamamahal na asawa, si Catherine Camerino. Thank you so much. Advance regalo na binigay mo. Sobrang saya ko na makita ko ito dahil ito yung pangtali sa Ray-Ban sa likod eh. Hindi ko na na-unboxing. Kaya muli ko pong binabati buong pamilya ko. Merry Christmas advance and Happy New Year. Aking anak na si Alexander Camerino at si Alexa Camerino, I love you, love ka namin ni Mama at Papa. Sa lahat ng mga kaibigan ko, Merry Christmas ulit at Happy New Year sa bawat isa sa atin. Sana nasa mabuting kalagayan ang bawat isa sa atin kasama ang buong pamilya. Yan talaga ang pinaka-importante, mabuti ang pangangatawan natin kasama yung pamilya natin. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you so much, pinakamamahal kong asawa, sa advance pamasko niya sa akin. Dating na yung isa, yung eyeglass na lang ang hindi pa. Hanggang sa muli, mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!